Ako si Elena, panganay ako sa aming magkakapatid. Simula't simula pa lang, ako na yung laging nag-aalaga at nag-aayos ng lahat. Nung mawalan ng trabaho si Papa, nagdalawang trabaho ako para lang makaraos kami. Nung nagkasakit si Mama, ako yung laging nagdadala sa ospital, bumibili ng gamot kahit minsan wala na akong pangkain. Nakakapag-aral si Mia, Carlo, at si Bunso, si Rose, dahil tumutulong ako na bayaran ang tuition nila. Sabi pa nga ng mga tao, buti pa kayo, may anak kayong responsable. Pero sa likod ng mga papuring yan, puro hirap at lungkot ang kapalit. Hindi ako nagreklamo. Para sa akin, pamilya ang ibig sabihin ng sakripisyo. Akala ko, sukatan ng pagmamahal kung gaano karaming sakit ang kaya mong tiisin ng tahimik. Hanggang isang hapon, tinawag kami ni Mama. Sabi niya ng mahinahon, binago namin ang family will. Akala ko ay wala akong dapat alalahanin hanggang sa makita ko yung mga papel. Wala ang pangalan ko. Lahat. Yung bahay, yung maliit naming negosyo, at pati ang lupang pinag-ipunan ko. Nasa pangalan ng mga kapatid kong mas bata. Bakit? Tanong ko. Pilit kong pinapakalma ang boses ko. Umiwas ng tingin si Papa. Huminga ng malalim si Mama. May sarili ka namang buhay, Elena. Yung mga kapatid mo, kailangan pa ng tulong. Sumabat si Mia. Masyado kang control freak. Parang lagi mong pinaparamdam na may utang na loob kami sa'yo. Ipaubaya mo na sa amin lahat. Huwag ka nang makiagaw, panganay ka naman. Sabi ni Carlo na nakangisi pa. Masakit, gusto kong sumigaw. Kung hindi ako naging controlling, lulubog tayong lahat. Pero imbes na magalit, ngumiti lang ako at mahina kong sinabing, kayo ang bahala. Kinagabihan, nakahiga ako pero di makatulog at nakatitig lang sa kisame. Lahat ng sakripisyo ko, lahat ng pagpaparaya, bumabalik sa isip ko. At doon ko napag-isip, siguro katahimikan na lang ang tanging lengguwahe na maiintindihan nila. Kinabukasan, nagsimula akong kumilos ng tahimik. Nilipat ko lahat ng ipon ko sa sarili kong account. Binawi ko ang share ko sa family business. Walang paalam. At isang araw, bigla na lang akong umalis sa family group chat. Walang paliwanag. Walang drama. Tahimik lang. Sa una, parang wala lang. Hanggang dumating ang bill sa kuryente. Notice of disconnection. Tumawag yung mga supplier. Naniningil. Talbog ang tseke na binayad sa school ni Mia. Nag-text si Mama. Elena, tulungan mo muna kami kahit ngayon lang. Hindi ako sumagot. Pagkalipas ng ilang araw, tumawag si Papa. Mababa at nanginginig ang boses niya. Anak, hindi namin alam kung gaano kalaki ang ginagawa mo. Kailangan ka namin. At ang sagot ko lang, di ba sabi ninyo may sarili na akong buhay? Tahimik lang siya. Pero ang katahimikan na yon, ang pinakamaingay kong narinig.
Lumipas ang mga linggo, nagsara na ang negosyo namin. Binenta ni Mia ang kotse niya para makaraos. Si Carlo, lubog na sa utang. At si Mama, dating matapang. Tumawag siya isang gabi, humihingi ng tawad. Nakinig ako, pero hindi ako sumagot. Hindi na galit ang naramdaman ko. Kapayapaan na. Masakit, pero totoo. At matagal kong pinaghirapan. 6 na buwan na ang lumipas. Nakatira na ako mag-isa sa maliit na apartment malapit sa dagat. Gumigising ako sa tahimik na umaga. Walang tawag. Walang responsibilidad. Minsan naiisip ko pa rin sila. Yung bahay, tawanan, gulo. Lahat ng dati kong mundo. Pero natutunan ko na ang katahimikan, hindi laging walang laman. Minsan, tunog yan ng isang tao na kayang gumawa ng malalim na bagay na hindi kaya ng iba. Sinira nila ang tiwala ko. Binalewala nila ang lahat ng ginawa ko. Pero ang katahimikan ko, yun ang sumira sa ginhawa nila. At doon nila tuluyang natutunan kung gaano kabigat ang kapalit kapag nawala ang pagmamahal ng isang panganay.